Ikaw ba minsan ay palaging lasing? At kadalasan ay gabi na kang umuwi? Dapat may flashlight ka. Dapat meron ka nito. Maliit pero napakaliwanag. Ang kagandahan sa flashlight na ito ay hindi ito space consuming sa bag mo o sa bulsa mo. Pang long range din ito dahil sa kanyang telescopic zoom in and zoom out. Kasing haba lang ito ng isang iPhone X S. Aluminum alloy nga pala ito mga boss, kaya matibay. May clip din nga pala ito mga boss, kaya pwede mo itong i-clip sa visor ng iyong sombrero o ng iyong bull cap. Water resistant ito mga boss, kaya pwede mo itong magamit under normal raining, pero hindi mo ito pwedeng ilubog sa tubig. Meron itong tatlong light modes, yung strong light, weak light at saka strobe lights. Meron tatlong choices na pwede kang pamilian kung ikaw ay order. Merong M seventy-seven ang lens na may dalawang battery. Meron din namang M seventy-seven ang lens na may kasamang isang battery. And then yung isa ay P one hundred ang lens tapos may kasamang isang battery. Kung gusto mong umorder ay i-search at i-follow mo lang ang aking TikTok shop. Ang pangalan ay Boss Sangky. So makikita mo doon ang iba't ibang flashlights na sinishowcase ko. Kasama na rin itong flashlight na pinag-uusapan natin ngayon. Pwede mo rin akong message para ma-assist kita kung sakaling ikaw ay order. So ayun lang, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye bye!